Bitbit ni Bean ang flower bouquet para ibigay sa kanyang mami Angelica para sa Mother's Day celebration.
Baby, is that for Mama? Oh, thank you, baby.
Masaya naman si Angelica na inabot ang bigay na bulaklak ni Bean sa kanya.
Flowers. Can you smell? Smell? Huwag mo hatak. Smell lang. Wow, bango.
Inaamoy ito ni Bean na tila natutuwa sa mga kulay na pula at yelong rosas.
Ang bango. Smell mo, dali. Smell. Bango.
Sweet moments naman ng mag-ina habang nakaupo si Angelica at nakakalong naman si Bean sa kanilang massage chair.
Kiss.
Habang minamassage ni Bean ang mami niya, napasabay ito kumanta sa tugtog na narinig niya.
Massage, mama. Massage.
Yeah.
La, la, la.
Napaka-cute ni Bean habang nakakalong sa daddy niya at nakangiti ito habang kumakaway. Sa labas ng kanilang bahay, makikitang nagdidilig ng mga halaman si Bean. Seryoso ito habang hawak ang hose ng tubig. Nasanay at tuwang-tuwa si Bean habang nasa beach sila, kaya alam na nito ang salitang beach kapag tinatanong siya.
Beach. We are at the beach. <laughs> We're at the
Habang nasa harapan ni Bean ang buko, marunong na rin ito magsalita ng words ng buko at saka touch.
Buko. Buko. Touch buko. Touch. Buko. Picture. Picture.
Napakagandang mami ni Angelica sa kanyang pictorial para sa Johnson.